Magandang gabi mga kasaging! Ito na naman po ang inyong kasaging. Mamimili po tayo ng ating paninda para sa Biyernes. Opo, Biyernes po kasi nga po, di ba? Time ano na po ng mga sahod ngayon. Kaya ayan, magdagdag tayo ng ating paninda. Pero ang aking paninda nga po ay puro saging nga lang po. At ito nga po, ayan, latundan po ang aking napili dito. At ayan, mabuti na lang marami akong nakitang mga saging ngayon kay Kuya at hindi tayo naubusan. At ayan, namimili nga po tayo dyan dahil nga po pipili natin yung medyo maniba na dyan dahil para pang Sabado naman po natin yung iba. At nakakuha na nga po ako dyan ng hinog para po sa Biyernes. Ayan, pandagdag ko lang po yan para sa aking paninda. Ang aking mga paninda ay lakatan, saging na green, saba, at ito nga po, latundan. Ayan nga po si Kuya, ang ating kasuki ngayon dito sa Latundan dahil nga po madalas po tayong bumili kay Kuya dahil unang-una maganda rin po ang kanyang mga banana na latundan. Kaya ayan, at mabuti na lang at natiran pa kami dahil pag hindi po kami napaaga dito ng punta, naku po, ubos na ubos po agad-agad ang mga saging dito ni Kuya. Kaya kailangan maaga pa lang nandito ka na para po makakuha at makahakot ka pa ng saging ni Kuya na latundan. May lakatan din po siya. Pero mas mabili po sa kanya ang latundan. Kaya ayan, halika na at mamakyaw dito kay Kuya. Punta lang kayo dito dahil nga po magaganda rin po ang saging dito ni Kuya. Kaya ano pa hinihintay nyo? Punta na at mamili at mamakyaw dito. Ayan, sa phase 1 lang naman po yan. At ayan, ang sakit na nga po ng likod ko nga dyan eh. Kasi nga po, siguro matanda na tayo. Charis! O, diba? Matanda. Matanda ka dyan. Ayan, at bumili na nga po ako. Hindi ko na nga po alam kung ilang kilo na yung nakuha ko. Dahil nga po, giliw na giliw ako dito sa mga pinipili ko mga saging. Dahil nga po, magaganda naman po yan. At siyempre, gusto rin po yan ng aking mga suki, mga matataba at mahaba. Ayan, tuwang-tuwa po sila sa mga ganyang mga ano ng aking hugis ng aking mga saging. Dahil nga po, mabibilog ang aking mga banana. At syempre, mahal na mahal po natin yung mga suki natin. Kaya hanapan natin ng mga magaganda at matataba ang ating mga saging. Kaya ayan, mamili na kayo.
Ayan, at natapos na nga po, nakakuha na po kami ng aking paninda. At uwi na po kami. Ayan, kasama ko po ang aking anak sa pamimili ng aking paninda. Ayan, at hanggang dito na nga lang po.
Yung ano?
Maraming salamat.
Ayan.
Ayan po ang aming napamili.
Please subscribe. Please subscribe.
Ayan, huwag niyo pong kalilimutan mag-subscribe at like. Maraming salamat.
Babayo! Ayun, babayo.
Bye-bye!